Oh, ayan mga ka-farmers, may bago tayong recruit na mga bata. Oh. Iyal. Ayun. Hello kamo mga ka-farmers.
Hello po mga ka-farmers, tayo po ay magpapalangay ng pagkukanan, pagpipilapilan, Pag-aagusan ng tubig.
Aagusan ng tubig. Ayan, ito pa yung isa oh. Hindi ito pinahihirapan ng papa niya. Oh, dito pinahihirapan ko siya ngayon oh. Hindi pwede yung ganyang
Mga ka-farmers.
hindi nagtatrabaho sa bukid. At yung tito nila ay magsasaka. Oh.
Practice.
Ayan yung pinalahan nila oh, haba.
Kasama po yan sa training.
Kasama sa training sa pagsusundalo nila yan. Kaya sinasanay ko sila dito sa pagpapala para tumigas yung mga bewang nila. Para pag magbuhat sila ng mabibigat na mga backpack, o di matitibay yung kanilang balakang. O ayan, o, haba niyan, hanggang doon pa yung papalahan nila na yun. Pwede naman kayo magpahinga pagkayari niyan. No, okay lang kayo dyan. Yun, sige, magandang hapon sa inyo mga ka-farmers. Bigla ang video lang ere.